Ayusin mo. Yan ang tinatawag na surprise. Oh, di ba? Yo, what's up sa inyo mga kaitlog? Pa-prank natin si Mrs. ngayon. Kasi nag-order ako ng cellphone na para sa kanya na matagal niya ng pangarap kasi ilang taon ko na din napapalitan yung cellphone niya. Nagkakaproblema na, mabilis na malobat, magka-aberya. Ngayon, nakakapangutang ng konti, nagdagan ng konti, nakabili na tayo ng cellphone niya. Pero may twist yan mga kaitlog. Bago natin ibigay yan, pa-prank muna natin siya. Sobrang saya ko lang kaya ako na i-share to mga kaitlog. Kasi hirap na hirap kami makakuha ng brand new cellphone kasi hindi naman ganun kalaki yung sinasahod ko. Pero ngayon, meron na. Kahit pinangutang natin yung ibang pangkuha, at least nakuha na natin yung cellphone. Lamang mga kaitlog, at yung vlog ko. Yung pa-prank muna natin si Mrs. bago natin ibigay yan. Yun lang. So,
One eternity later.
ito na yung mga cellphone mga kaitlog na dala ko. Tara, price na natin si Mrs. Uy. Oh, cellphone mo. Buksan mo.
Cellphone ba to?
Oo nga.
<laughs> Totoo nga.
Oo nga.
Ba't nakabalot?
Ha?
Ba't nakabalot?
Siyempre, surprise ko rin. Sabi mo, di ba 8 sa 8 gig RAM, 256 gig. Oo. <laughs> Akala mo, di totoo yung cellphone na yan. Hindi na uso prank ngayon, no?
Ba? Ano to, mahal?
Ano mo, baka mahulog yung cellphone na. Ingat ka sa pagbukas.
<laughs> Paano ba?
Ayusin mo, baka matapon yung cellphone. Baka bumalik pa. Ayusin mo. Yan ang tinatawag na surprise. Oh, di ba? Nakita nga yung cellphone? Ang ganda. Tanggalin mo yung cover para makita natin yung cellphone. Tanggalin mo. Hindi, itong ibabaw. Di natin makikita yung cellphone. Oh, wow. Happy ka? Ha? Happy ka?
Hindi.
Happy ka nga? Ha? Okay naman, di ba? Surprise! Tinatawag na may rice na cellphone. 8 gig RAM yan, 256 gig. Oh, pakita mo yung box, oh. Oh. Ayaw mo niyan? Ganda? Ha?
Pangit. Pagkain.
Pangit? O sige. Bahala ka dyan. Ayaw niya, di niya nagustuhan. Ito na mga guys, yung mga totoong cellphone.
Ha? Ito na lang i-unbox mo para di ka na umasa.
Ay, ito totoo.
<laughs> Bakit?
Cellphone ko, mahal.
Ayaw mo? Ano, matagal mo nang gusto yan? <laughs> Ano nga? Ano nga yun? Buksan mo na, baka yun, baka kanin uli laman.
Paano ba, mahal?
Buksan mo lang yung plastic niya. Ayan na yan. Oh, ayan na. Oh, tingnan mo, baka kanin uli yung laman. Ang ganda ng pagkapak. Oh, tingnan mo, baka kanin uli. Oh.
Wow.
Oh. Baka wala nang kanin? Totoo na, oh, may dollar pa. May dollar pa, oh. Nasa cellphone. On mo, baka fake yan.
Wow.
On mo? Baka fake. Oh. Okay na? Mahina yata yung cellphone na yan eh.
Thank you, mahal. Thank you, mahal.
Happy wife daw. Bye-bye. Yun lang. Salamat sa panonood.